Anong pangalan niyo po? Jeff?
Ah, Santos po.
Jeff ano? Jeff Santos.
Mm.
Kailan po kayo nalipat rito?
Nauna po kami rito po pagkatapos po ng Manara.
Eh, anong April 23?
23, 23.
19, last year pa.
Last year po.
So, isang taon na.
Opo, na-ongoing.
April 23, 2009.
Opo.
Bakit ba kayo inilikas dito?
Kasi po, nag-ano na po kami dito talaga. Gusto na namin lumipat. Kasi yung that time nandun kami sa court, binabato na kami ng kapwa namin din. Ano, sa court kasi kami dati naka ano eh, sa anak, oh, Cainta.
Saan port? Sa Cainta, Rizal. Kayo ba yung na-biktima ng Ondoy?
Oo.
So, sinong nagpalipat sa inyo dito?
Gumawa po kami ng aksyon, yung lumapit kami kay Gob, tapos si Gob po Ynares.
Sinong Gob? Ynares.
Opo.
Siya yung
Oh, gumabay na dito nga kami ano kahit na wala kami pang ano kaysa naman doon nga binabato kami. At least na kahit nandito naman po kami eh malayo naman po kami ang problema, may kulang-kulang. Sa tulong din po ng ibang NGO, <clears throat> katulad po isa po akong volunteer ng NGO ng Save the Children, CFSI, Habitat, yung mga ano po lahat po ng NGO.
Sinong mga Ah, oo.
Eh yung buhat na natapos yung term nila, di Red Cross na lang po ang nag-aano sa amin, ang nagpa-facilitate.
Mm. Anong pangako sa inyo ng Red Cross?
Sila po daw magbibigay po daw ng lahat hanggang ngayon. Tapos ang usapan daw po daw eh, sa pagtatrabaho namin dyan, meron daw palit daw na bigas.
Mm.
Eh meron naman po kami meron po namin nakausap na isa rin ng NGO, ang bigas po daw ay 10 kilo kada isang araw.
Mm.
Eh, nang nangyayari, lima,
Kada pamilya.
isang beneficiary po.
Isang beneficiary. Ilan ba kayo rito lahat na beneficiary?
Marami po, 1,150 pa rin.
Ay, hindi lang 212
Ah, sa ngayon lang po yun.
sa ngayon. 1,000 ano?
115 families po yun.
115. Ay, families to.
Opo.
Na beneficiary. Tapos,
Eh, nasa 200 plus lang po kami sa ngayon pa lang dito.
okay. So, marami pala.
Oo.
So, kayo lang nandito, 212.
Opo.
Pero 1,115 talaga yung pamilya na dapat nilang tulungan.
Oo. Oo.
So, ngayon, kumusta po yung kalagayan nyo rito?
Marami na rin po nagkakasakit, marami na rin din po namamatay dahil sa hirap.
Ilan ang namatay?
<clears throat> Nung isang araw po, may namatay po dun sa amin. Taga, baby yun, 7 months.
Ilang taon? Ilang taon yung pinakabata?
7 months.
7 months?
Oo.
Sa tingin nyo, anong dahilan bakit namatay?
Ah,
Dahil sa ano?
siguro sa klima na rin, sa mga ano na rin din, sa hirap ng buhay. Siyempre, kasi na lang po ba yung kalating kaban sa isang linggo, eh marami po pinagkakautangan.
Saan yung bahay mo?
Doon pa po yun.
Pwede ba nating masilip? At anong kumusta kapag mainit?
Mainit po talaga.
Anong pakiramdam? Anong klaseng init?
Parang <laughs> nasa impyerno. Disyerto, para ganun po. Yun po ang ano nila.
So, ilan na po lahat ang namatay dito?
Bali, Isa, ay una, dalawa, tatlo kay May. Pang-apat na po yung doon.
Apat na namatay na.
Ah, ah,
Akala ko pito, may nagsabi pito.
meron pa po doon sa taga Cogeo.
So iba pa 'yan, bale oo.
O, iba pa po yun. Bali, apat lang po taga rito sa partido namin. Bali, iba po doon sa kabilang chapter.
Ah, ano 'yan, grupo-grupo?
Opo, grupo kami. Meron po sila, Bernard.
Sa grupo niyo apat. Anong grupo niyo?
Isa lang po yun. Isa lang po yung grupo namin.
Oo.
Tapos yung isa rin, Anak Pawis po.
Anong pangalan ng grupo niyo? Anak Pawis.
Oo.
Anak Pawis.